Hi! Hello everyone! This is your Marina by It's Mareng Mar Vlog, your Miss Universe 1981, and welcome to this live, to this video. At to this video po ay alam, parigyang mani ang napapicture. Ay, pupunta tayo, nandito tayo sa Hinaguan Farm, Nature Farm. Pwede pupunta tayo ng canteen para po ating, ay, sorry. Sorry. Sorry.
Para.
Sorry. Para pa naman tikman natin ang mga ino-offer ngayon ng ating Hinaguan Canteen. So meron tayong menu, main menu na Batchoy. Ha? Ambot dara mo na ha, Balenciaga. Ayan na jig-jig siguro.
Sa akin man yan. Sino gumamit niyan?
Ito? Sa'yo to? Ako gumamit kasi nawala yung isa kong
Ay, tsinelas mo.
Yan. So batchoy tayo, come on.
Okay lang, 350 lang naman yun.
Batchoy. Tara, wala ko sa akong vlog noon. Diba, titikman natin yung batchoy at mga side dishes at mga short order na offer sa canteen.
Wala, okay lang naman. Hindi ba
So tara, let's go guys. May mga bisita ngayon. Because today is Friday, so meron din mga nakabook. Mamaya sa ating Ana Ana House, anim, at meron tayong Battle of the Band. Ay, Battle of the Band. Meron tayong live band mamaya. May live band ba mamaya? Ewan ba, sabi ni Lina meron. Wala naman siguro. No? Wala, hindi siya nag-post. Wala, oh. Wala pala, I'm sorry, wrong info. Thank you. Thank you, Pagatian people. Ingat. Thank you for coming.
Hi, to. Hi, sana kay jacket. Ayan.
Jericho.
Christian.
Marco.
Brian.
Paul.
Christian. Ayan.
Hi. <laughs>
Lalaki ba yung jowa mo? Ako mag-hot seat sa'yo.
Grabe ka naman. O, hindi lalaki.
Lalaki.
Pero nag-aano siya.
Lalaki.
Naka-contact lens.
May punto ka naman.
<laughs> At nagli-lipstick. Ano ba yan?
Baka naman lalaki din yung
Sometimes nagwi-wig. Ano bang ibig sabihin nun?
ano, yung jowa ni Diva, nagko-contact lens sa wiwig. Sabog kasi malakas yung trip.
<laughs> Ah, kaya pala.
Ganun talaga pag nagtitrip.
<laughs>
Ikaw, how are you?
Ayun, may mga nakapiki. May mga bisita. Hello po. Hello. Happy Friday, Hinaguan Farm!
Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Good day. So today, nandito siya sa Hinaguan Farm Canteen and we're gonna try the batchoy of Nina. Ayan.
Wala na, Laria na.
Na ano ko na to, na tawag ganito, na vlog. Pero ngayon, I think, grabe ka naman Nina. Dito yung butang sa plato ba? <laughs> Ibibigay niya sa akin na walang ano, buwang. Oh. Yeah, so let's gonna try the batchoy of Nina dito sa canteen. Let's make an assessment if it is delicious, guys. I have Mia. Mia Kaloka the Android 16.
Ha?
<laughs> Ano ba? Yeah, so let's try. Click mo na, Jing. Stop, Jing. May ashtray pala. Akala ko parang ko. Pero may mga ano na dito, ha? Lemon and chorba. So let's gonna try this.
Nabusog na ako ron.
Oh my God. May mga black that's kasi it's the ahos. Ayan. Ayan. Maraming ahos na, ay bawang na nasunog. So let's try, guys. So let's make an assessment if it's sarap. Ah, sarap lasang batchoy.
So, anong review mo sa batchoy ng Hinaguan Farm?
At tayo ko ba?
Toyo.
Toyo din paminta. So masarap naman siya pero masarap. Ayan, so <laughs> grabe yung paminta. Ito talaga yung paminta na lagyan, oh.
Sarap.
Ah! Yan, it's a little, let's add a little bit paminta and soy sauce. Gusto pa naman yung Bating magbatchoy. Saan ba yun siya? Nawala. Gusto ni Bating mag-try din. So, meron yung side dish na sampay na or dinuguan and itong karne. Ano to?
Ah, minudo man na.
Minudo.
Kain ka.
Let's see here. Hoy, pwede na kayo pumunta dito. Mabubusog kayo dito, no? Pag may budget na kayo.
May kuha na kami guys kanang
Pag may budget.
Dapat nga di ako kumakain kasi pinasal kami kagabi.
native chicken.
Ah, dagar di manok di ay.
Una didto nagumpra mi pag kailangan dili kanang kailangan dili na kulutoon daan, kailangan order nila ay dan lutoon.
<laughs> Hoy, marami palang manok na ano, Bisaya. Sakto. So, kailangan kayong mag, ano, talaga order in advance kasi it will take time kasi ihawin pa.
Di, yaw na ko daan.
Kakatayin pa.
Ah,
Kuan lang.
ang pagluto.
Kailangan isa ka buo.
Ay, whole chicken, ganon.
Whole chicken gud siya.
Ganon siya masarap. So, pila pa na.
500 ang per kilo.
Okay na yun kasi yung sa other restaurant yung 800 eh. Ang kilo ng native chicken kasi native yun, mahal din.
Ang mas mahal ang native.
Mahal yan.
Malasa.
Sarap oh, merong ano oh. Ang sala nyo ha, pumupunta kayo ng Inasal, hindi kayo nagsasama.
Ikaw talaga.
<laughs>
<laughs>
Beshi, punta tayo Balingasag tayo dalawa lang soon.
Hindi punta Balingasag later, kasama ko si Diva din. Tapos pupunta kami sa ano, Mr.
Sama ako.
Dave, Mr. Dave, DIY.
DIY. Sama ako. Kayo lang naman dalawa eh. Hmm?
Ah, ako eh.
Kala mo yung magkaon ni ano, Ate Nina o, tsaka si ano, Wilmar.
Pwede mo tayong sumama kasi malaki naman sasakyan niya. Pwede naman tayo sa likod.
Kaya ba?
Mm.
Eh, di ba busy ka, Ate Amy?
Sarap, guys.
Huh?
<laughs>
Mm.
Sige naman na siya. Oh, wala mong good. Ako busy.
Sabi ko kasi ganyan, Ate Nina. Sabi ko kay, ano, kay Bentong.
Mm. Ah, sarap.
Bentong, alam mo na, pag sumigaw ako, ha. Bentong!
It means alis na tayo, gano'n.
Me! Gaganon siya. Oo.
<laughs>
Bentong, ano na?
Sarap, guys.
Teka lang.
Busog na ka na.
Mm.
Sabi ko,
Nagmahal ko yung
Bentong! Skara! Ano na sila, tatalon na sila agad, susunod.
Unya. Naman unya. Banda.
Hindi ba daw niya?
No. Ano daw? Bernice, upuan man.
Kasi pag-atras ako, sila yung magkaganon eh.
Ito di karon. Ay, Bernice, di karon.
Bernice. Dagan akong nana kay para unya sa mga hubog.
O, tignan niyo ano ha, atras ako, gano'n. Pag may bibili, silang magbubuhat. Bawal ako magbuhat.
Wala man siya nag-post. Nag-post ba di siya?
Bawal pa akong magbuhat kasi.
Wala man siya. That's it. Ayan, so this time, I'll try the side dish which is dinuguan. May dinuguan dito, pero it's not everyday ha. It's ano lang. Tawag nito? Once a week or twice a week na dito. Sarap talaga ng dinuguan. It's the dugo ng baboy. Mmm. Sarap talaga dito. Mmm. Pwede eh? <laughs> No. It's pinausip. Ay, maligo ko sa bakaran. Ah.
Gulong no, grabe ka igang.
Mo gani. Sarap. It's truly that you get full here if you'll go to Hinaguan kasi we are offering food na. Ah! Meron na mga side dishes dito, may batchoy, meron kaming ano, special na Bisayang manok, 500 per kilo. And sarap na, marami dito, may mga cup noodles. Yan talaga mabubusog na kayo dito. Especially the batchoy, guys. Ang sarap. Mm. Mm.
Ah, sarap. Ah. <laughs> Ah, deliciosa. Visit now Hinaguan Nature Park and the Hinaguan Canteen. Kaya mabubusog kayo. See ya! Mwah. Meron tayo okay-okay guys. May mga shorts dito. So yung maliligo sa ilog na walang masusuot, meron po tayong mga shorts available dito. So pwede na to, wag niyo lang ilabhin. Charot lang. Pwede na itong suotin. Di ba? May mga t-shirt, may mga pantalon, may mga shirt, mga blouse doon, may mga blouses, may mga, oh, may tuwalya din, may towel, pwede doon. Bili na guys.